Ang limang pinakamahusay na mandirigma ng Pilipino. Ang Pilipinas ay may mahaba at mapagmataas na kasaysayan ng boxing, na umaabot noong huling bahagi ng dekada 1890 nang magsimulang ilunsad ng mga unang Pilipino ang kanilang mga kamao para sa sweldo. Dumating ang boxing sa isla sa pamamagitan ng mga sundalong Amerikano, na gumamit ng esport upang makipag-ugnayan sa lokal na populasyon. Sa ngayon, ang Cultural Bonding Initiative na iyon ay nakagawa ng 28 kampyon, simula sa Pancho Villa noong 1923 at nagtapos sa pag-akyat ni Gerry Penalosa sa katayuang kampyon ngayong taon. Rene Barrientos, 2 ng Hulyo taong 39, 1962 hanggang 1978. Tila ang southpaw na ito ay nakatakdang maging runner-up sa kanyang buong karera, ngunit ang ugali ng WBC na magtanggal ng mga kampyon ay nagbigay sa kanya ng pagbubukas. Nakakuha si Barrientos ng mga tagahanga sa pagkawala ng desisyon sa maalamat na Flash Elorde sa unang bahagi ng kanyang karera, at natalo niya ang striking countryman na si Love All Oti sa huling bahagi ng parehong taon. Matagumpay siyang nakipaglaban sa susunod na 2 taon, tumaas ang mga rating at naglalakbay sa Japan, Panama at Venezuela. Sa kanyang unang title bout, hindi siya pinalad na gumuhit kasama si Hiroshi Kobayashi sa Japan, at ginantimpalaan ng pangalawang title shot ng haburin si Kobayashi. Sinamantala niya iyon sa pamamagitan ng pagkatalo sa Californian na si Ruben Navarro, ngunit nawala ang titulo sa kanyang unang depensa kay Yoshiaki Namata. Natapos ang rematch sa split decision loss, muli sa Japan. Nangangailangan si Barrientos ng higit na kapangyarihan upang makihalubilo sa mga piling tao. Eribito Salavarria, 3 ng Nobyembre taong 39, 1963 hanggang 1978. Si Salavarria ay isa pang manlalaban sa mahabang linya ng mga dakilang flyweight na Pilipino, at ang unang Pilipinong nabawi ang kanyang titulo sa mundo. Nakakuha siya ng shot sa Orient Crown matapos hatiin ang apat na laban kay Rick Magramo para sa Filipino title, ngunit natalo sa split decision sa Japan kay Tsuyoshi Nakamura. Nagpunta siya sa 3 taong walang talo pagkatapos ng pagkatalo, kabilang ang second round knockout kay WBC champion Chartchai Chinoy sa Thailand. Dalawang beses niyang ipinagtanggol ang titulo sa kalsada, tinalo ang hinaharap na kampiyon na si Betulio Gonzalez, pagkatapos ay nawala ang kanyang titulo sa Venice Borkhorser sa Thailand. Nagpakita ng lakas ng pag-iisip si Salavarria sa pamamagitan ng pagbawi ng titulo sa pamamagitan ng panalo laban kay Susumu Hanagata, sa pangalawang pagkakataon na nakuha niya ang kanyang titulo, sa Japan. Naghiganti si Hanagata, at napanalunan muli ang titulo sa pamamagitan ng isa pang split decision. Nakakuha si Salavarria ng isa pang pagkakataon sa titulo, ngunit napigilan ito sa unang pagkakataon ni Alfonso Lopez. Sinalanta ng hindi pagkakapare-pareho si Salavarria, na natalo sa mga non-title fight sa dalawang mahalagang paglalakbay sa Amerika. Dodie Boy Penalosa, 2 ng Hulyo taong 31, 1982 hanggang 1995. Si Penalosa ay isang all-around na boksingero na ang kwento sa labas ng ring ay kasing inspirasyon ng nasa loob ng mga lubad.
Nalampasan ni Penalosa ang sakit sa pagkabata ni polio, na naging dahilan upang ang kanyang kaliwang binti ay mas maikli kaysa sa kanyang kanan, upang labanan ang mga piling tao sa mundo. Isang mabilis na pag-aaral, naging pro siya sa simula ng 1982, at nakikipaglaban para sa titulo ng IBF noong Disyembre ng 1983. Napanalunan niya ang titulong iyon sa kanyang ika-13 laban, at gumawa ng tatlong depensa. Ibinigay ng Southpaw ang junior flyweight title at umakyat upang harapin ang WBA flyweight champion na si Hilario Zapata. Natalo si Penalosa sa labanang iyon ng mga speedster, ngunit bumangon upang mapanalunan ang titulo ng IBF makalipas ang dalawang laban. Siya ay nakakagulat na na-knockout sa kanyang unang depensa, at natalo sa isang malapit na laban sa titulo kay Dave McCauley sa England makalipas ang 2 taon. Iyon ang kanyang huling pagpapakita sa entablado ng mundo, kahit na nagpatuloy siya sa pakikipaglaban sa loob ng 5 taon. Apat sa kanyang pitong pagkatalo ay dumating sa isang hindi pinayuhan na pagbabalik. Rolando Navarrete, 5'4", 153, 1973 hanggang 1991. Ang mataas na stake na sugarol ng listahang ito, siya ay nanalo o nahulog sa isang siga ng kaluwalhatian. Tumagal ng 7 taon para makakuha ng title shot ang power puncher, matapos labanan ang lahat sa Asia na may magkahalong tagumpay. Siya ay binomba sa limang round ni Alexis Arguello, kaya nagulat ito nang makakuha siya ng isa pang title shot makalipas ang isang taon, natalo, at hindi natalo ang sinumang note. Si Cornelius Boza Edwards ay gumawa ng isang tactical na pagkakamali sa slugging sa ligaw na southpaw, at na-knockout sa limang round. Naging instant star si Navarrete sa bahay, at humiwalay sa titulo pagkatapos ng isang depensa. Hindi madaling binitawan ni Navarrete ang kanyang titulo, natalo ang isang inspiradong digmaan ng attrition kay Mexican Rafael Limon. Mapanganib pa rin na manuntok, hindi na siya nakakuha ng isa pang title shot, at ang tanging panalo niya ay ang 10 round decision laban kay Limon matapos niya mawala ang titulo. Siya ay nahatulan ng panggagahasa at gumugol ng oras sa bilangguan, at ang kanyang buhay ay patuloy na bumababa sa Hawaii. Ceferino Garcia, 102, 2812, 1926 hanggang 1945. Nagsimulang magboxing si Garcia matapos siyang tanggihan na makapasok sa US Hukbong Dagat. Hawak niya ang pagkakaiba ng pagiging Pilipino upang manalo ng titulo sa pinakamataas na kategorya ng timbang, na nanalo sa World Middleweight title. Napanalunan niya ang titulo sa kabila ng hindi natural na middleweight, umakyat sa 160 pound ranks matapos matalo ang mga title shot sa welterweight laban kina Barney Ross at Henry Armstrong. Kaya't nabigla ang marami nang pabagsakin niya ang middleweight champ na si Fred Apostoli sa pitong round, at hindi masyadong nakakagulat nang mawala ang titulo makalipas ang 7 buwan kay Ken Overland.
Malaki pa rin ang kanang kamay ni Garcia, ngunit talagang bumababa ito nang makuha niya ang world title. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay humadlang kay Garcia na samantalahin ang kanyang dating katayuan sa kampyon. Sa side note, si Garcia, hindi si Kid Gavilan, ang unang nagdala ng Bolo Punch sa katanyagan.